Good morning, guys. Ngayong umaga, no, nandito tayo sa may balkon ng mga tiko. At gagawa natin itong video ng follow up natin dun sa minarkot natin na sanga ng bayabas. At saka dito sa pinruning natin bayabas kung ano nang itsura. So kung nakikita nyo guys, ayan yung ating minarkot na sanga. So ayan, ginawa ko, kung nakikita nyo, ayan, pinutol ko yung bandang itaas para ang purpose niyan, habang nagkakaroon siya ng ugat dito, nagkakaroon siya ng dagdag na sanga rito. So tutubuan siya ng at least dalawang sanga dyan, dalawang sanga dyan, para medyo malago na siya. Ito, hindi ko na ano kasi mabata pa naman yung sanga na ano niya. Ayan. Pero kung nakikita nyo, ayun yung pinruning na sa dulo, ayan. Pinruning siya. So, ilan yung naging usli niya sanga? Isa, dalawa, tatlo, apat. So, hindi maganda siyang tignan. Yun doon naman sa kabila. Ayan po. O nakikita nyo, ayan, ganun din po yan. Ayan yung bandang gitna niya po. Ayan o, putol po. So, ibig sabihin, kasama po sa pinruning natin. So, ayan po yung magiging resulta. Kapag pinruning natin ito, magsusuhi siya ng dalawa. So, ayun po, malago na siya. At saka kung titignan nyo po yung mga sanga natin, after natin sila i-pruning, oh, ayan o, malalago na po yung mga sanga. Ayan po, oh, ang lalago. Ang lago tignan, oh, ang lalaki ng dahon. Ayan po. So, nakita nyo ba? Ang lago niya. Oh, tsaka yun po, ang dami din yung sabi ko sa inyo, pagka anong gaganda, mga bulaklak niya. Nagsunod-sunod po. Ayan, ang dami po niya mga labas. Ayun, may buko na yun doon. So, pag yung nasa unahan na yun, na bunga na yun po, medyo lumaki-laki na po siya ng mga sinlaki po kahit ng 5 piso o yung mas maganda ko, yung medyo mas malaki, mga sinlaki ng yung regular size na itlog ng manok. Babalutan na po natin yan. Ayan. Ayun, ang gaganda na, ayun, oh. May mga buko na po sila. Tsaka ayan, ang ganda ng pagka-berde ng ano. Kasi, ayan, ang dami pong bunga. Kasi kung natatandaan nyo po, meron tayo yung isang video, yung naglinis tayo ng kulungan ng ano, mga alaga natin na ibon. Yung dumi po nila, nilalagay po natin dun sa pinaka, dun po sa puno po ng bayabas. So, yun po, maganda ho kasi ano yung potassium at saka ano pa ho, mga vitamins po para po sa Magandang paglago at pag ano ng bunga ng ating mga alaga. Ayan, tingnan nyo, ang daming bulaklak. Buko, ayan po. Magkakasunod po sila. Ayan pa po. Ayan pa. So, kaya sa susunod na mga buwan po, ano, magiging busy naman tayo lagi magbalot ng bayabas dito para marami naman po tayo uling ma-harvest. At kung ano, pababayaan ko na muna sila. Or pwede rin po pag ano, magmamarkot din ulit tayo dyan, pero yung tinatawag na open markot o open air layering. Yung style na, yung katulad ng halimbawa plastic cup o kung ano man na ano, yung inaano lang siya open doon sa ibabaw na pagka ano, pwede nyo po siyang dilig-diligan kasi mas madali pong matuyo yung coco peat pagka nilagay po doon kasi ho nakakasingaw na maiigi. Pero wala akong problema kasi pagka ano, yung buhay din po yung ano doon, minarkot. So pag ano, gagawa tayo ng video regarding doon. So tsaka kung natatandaan niyo pa po pala yung isa sa mga ano natin, no, bilin na natin na malalaman nyo na maganda yung pagkakamarkot nyo dun sa sanga, kahit mga ilang araw pa lang siya, kasi once na pangit yung pagkakamarkot nyo, either na sagad yung sanga na yung sa pinakapuno niya, yung dito sa parteng baba na kinaskasan nyo, na halos parang mabali siya, nag-iinda po yung ano, yung sanga na minarkot natin. So ang tendency ho nun, makalipas sa mga ilang araw, itong mga sanga na, ay mga dahon na yan, malalanta yan. Tataka kayo, nakakapit man dyan siya, pero hindi siya katulad ng ibang sanga na ganito, fresh, pero siya naglalanta na. Ibig sabihin, may mali dun sa procedure na ginawa nyo dun sa pagmamarkot nyo. So, ang tendency ay namatay siya. Kasi kailangan ho dyan, once na binalatan natin to, pag kinayas natin, tatanggalin lang natin yung parting, di ba ito po yung kulay brown. After po niyang kulay brown, meron siya yung makintab. Yun lang po yung kakayasin natin. So pag lumitaw na po yung pinakaputi ng loob niya na puno, na pagka ano, magiging parang magaspang na siya, hanggang dun lang po. Huwag nyo na pong masyadong isagad pa kasi pag ano, mag-iinda na po naman yung sanga nun. So iyon po, dapat ho, sakto lang, tatanggalin na natin yung parting makintab sa loob para sa ganun, hindi na po siya uli tutubuan ng balat na ganito na nagmamature din na sa labas. Kasi pagka hindi po siya na kaskas na maigi, may tendency po na babalik po uli siya, magkakaroon uli siya ng ganitong balat ho. So mahihirapan po, hindi po lalabas po dun yung ugat sa may parting bandang itaas ng pinagkayasan natin. So yun po.
Ang isa ho sa mga technique at saka dapat po na ano nyo once na nag markot kayo ng isang sanga ng halaman. So ayun po guys, so sana po may natutunan tayo sa mga binahagi ko. At sana po nagustuhan nyo. So hanggang dito na lang po. At pag ano, update update ko kayo. So happy planting po. At God bless po.